Okay, good morning mga pari. Ilabas lang natin tong alaga natin. Tapos may nakita akong issue eh. Yan, pakita ko sa inyo. Yan, makikita natin, oh, may crack na. Mahaba yung crack niyan eh. Pakita sa inyo mamaya yung crack pag natanggal na yung mga gulong. Ito nga pala tayo sa Sis Rosie Tires and Service Center. Yan, dito yan sa Cabantuan. Kila Cab Speed. Siyempre, papalitan natin lahat ng gulong para pare-parehas sila. Kasi yung gulong natin, 2017 pa yung manufacturing date eh. Para safe tayo, iwas sabog. Palitan natin lahat. Nag-message na rin ako sa kanila before pumunta rito, ang available lang daw ay Arivo tires. So, try natin kung okay yung Arivo tires. 3 years warranty daw eh. Kadalasan puro Civic yung mga ginagawa nila rito eh. Mga pangarerang mga Civic na EKEG. Mga lumalaro talaga yung mga customer dito. Yan, pinataas ko ulit. May pinapacheck lang ako sa ilalim ng engine bay. May pinatanggal lang ako. Tsaka pinacheck ko rin kung may katas ba o wala. So, good naman. Yan, meron silang customer dito. Isang napaka-poging SAR. Legit SAR. 2000 model. Magpapapalit lang siya ng gulong sa harap kasi magkaiba yung gulong niya sa harap tsaka sa likod. Yung likod niya naka T37. Di ko lang ako familiar sa mags niya sa harap kung ano yung nakakabit. 5 spokes din, mukhang spoon pero hindi naman siya spoon. Ito na, tinatanggal na yung gulong natin. Yung gulong dating gulong natin, ano yun eh, Westlake na Sport RS. Meron din tayong for sale center caps for Spoon, Regamaster, and Rotax Slipstream. PM lang kayo kung gusto nyo order. Bebenta rin natin yung papalitan na gulong. Bebenta pa yan sa mga babayan sila or nag-slalom. Makapal pa kasi. So try natin yung Arivo tires talaga kung okay yan. Kung mas okay sa Westlake na Sport RS. Anti-day lang naman natin, hindi naman natin pang kakarera, pang lalaro. Ayan, inisa-isa nilang tanggalin yung goma sa kada mags. Napansin ko kasi sa Westlake, napakatigas eh. Sabi nila, yung Arivo, malambot daw.
So makikita natin mamaya pagkatapos. Kapag naikabit na and then na-test drive natin. Ayan, kinakabit na yung Arivo tire sa mags natin. Ayan, libre, libre kabit naman. Libre labor sa kabit, libre din balancing. Mamaya babalance sila pag naikabit lahat ng gulong. Ayan, binabalance na. Lalagay silang tingga para mabalance yung gulong natin. Ayan, isalpak na lahat ng gulong. Ready na for test drive. Check natin kung magiging okay. After natin makauwi, ayan, na binaba natin yung karga nating gulong pinagpalitan. Okay na may Arivo eh. Mas malambot siya kaysa sa Westlake na Sport RS. Ito pinagpalitan natin. Although makapal pa siya, kaso 2017 pa siya eh. 8 years na. Para safe tayo, iwas sabog. Palta tayo. Yun lang. Thank you.